Administrasyong Marcos, patuloy na tututukan ang pagsugpo sa kahirapan. Patuloy na tututukan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang prioridad niyang sugpuin ang kahirapan sa Pilipinas. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, layon nilang mapababa ng 9% ang poverty incidence sa bansa bago pa man bumaba sa pwesto ang Pangulo sa 2028. Anong mga hakbang ang ginagawa ng Administrasyong Marcos para malabanan ang kahirapan sa Pilipinas? Tara, suriin natin yan. Naging usap-usapan sa social media ang inilabas na resulta ng social weather stations kung saan ay pakitang halos 50% ng pamilyang Pilipino ang naniniwalang mahirap ang kanilang pamumuhay. Matatanda ang isinagawa ang survey mula September 21 hanggang October 1, 2023. Mapapansin na isinagawa ang survey matapos ang sunod-sunod na pagtama ng bagyo sa bansa na lubos na nakakaapekto sa presyo ng mga bilihin, partikular na ng pagkain. Ayon kay Secretary Balisacan, dagdag pa niya, mas mataas ang food inflation noong Setyembre kumpara noong Hunyo dahil sa supply disruptions. Ginagawa nito ng aksyon ng Administrasyong Marcos. Nariyan ang food stamp program, pagpapatigil sa koleksyon ng pass-through fees sa mga sasakyang may dalang produkto at distribution ng cash aid sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program. Ang mga ito ay nagbibigay ng immediate assistance sa mga lubos na nangangailangan, partikular na sa mga pinakamahirap na pamilya. Prioridad din ng administrasyon ang mga polisiya at programa na naglalayong makagawa at makapagbigay ng mas maraming high-quality jobs dahil ito ang pinakamatibay at pinaka-epektibong paraan para malabanan ang kahirapan. Matatanda ang para manatili sa food stamp program, kinakailangan mag-enroll ang beneficiaries sa job-generating programs ng Department of Labor and Employment at Technical Education and Skills Development Authority. Required din ang beneficiaries na magbigay ng certificate bilang patunay na naghahanap sila ng trabaho mula sa DOLE o sa TESDA. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Undersecretary Eduardo Punay, layon ng requirement na itong tuldukan ang culture of dependency ng mga Pilipino. Tinitiyak nito na hindi naaasa lang sa ayuda ang mga mabibigyan. Bukod sa mga ito, palalawakin din ng pamahalaan ang merkado, aayusin ang mga infrastruktura at mga akit ng mas maraming strategic investments. Nagpatupad na rin ng mga hakbang ang Administrasyong Marcos para mapabilis ito, katulad ng pag-aayos sa Regional Comprehensive Economic Partnership at pag-establish ng Green Lanes for Strategic Investments. Tuloy-tuloy rin ang pagpapatupad sa mga programang nakatutok sa pagmomodernisa ng agrikultura. Ayon kay Secretary Balisacan, dahil sa strategies at whole of society approach ng pamahalaan, optimistic silang matutupad ang target nilang mapababa ang poverty rate sa Pilipinas ng 9% pagsapit ng 2028. Ikaw, ano ang pwedeng gawin ng gobyerno para mabawasan ang mga mahihirap na Pilipino sa bansa?
DWIZ Research Report. Report.